Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon din po, Father.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Ngayong linggo ay winawakasan natin sa kalendaryo liturhiko ng Simbahang Katolika ang tinatawag na panahon ng pagkabuhay o sa Ingles, the Easter season. Dahil sa linggong ito, tinupad ni Jesus ang kanyang pangako sa kanyang mga alagad na matapos na siya ay umakyat sa langit, ang Panginoon, sinugo niya ang Espiritu Santo na magiging kasakasama ng simbahang itinatag niya hanggang sa wakas ng panahon. Kaya nga napakinggan natin sa unang pagbasa kung paano natupad ang katuparang ito, na habang nagkakatipon ang mga alagad, nagkaroon ng malakas na hangin at wari mo'y mga dilang apoy ang nagsidapo sa bawat isa sa kanila. Ang Espiritu Santo, ikatlong persona sa banal na Santatlo, natanggap ng mga apostol. At patuloy iyan natatanggap ng sino mang mananampalataya. Unang-una, kapag tayo ay tumanggap ng sakramento ng binyag, matapos buhusan ng tubig ang sanggol o ang bibinyagan, agad isinusunod ang pagpapahid ng langis, tanda ng paglukob ng Espiritu Santo sa bagong binyagan. Gayon din, kapag tayo'y tumanggap ng sakramento ng kumpil, tatanggapin natin ang pitong kaloob ng Espiritu Santo na siyang magpapatatag sa atin sa pananampalataya. Subalit, alalahanin natin, ang gawain ng Espiritu Santo ay hindi nagwawakas nang tinanggap natin ang binyag, nang tinanggap natin ang sakramento ng kumpil. Patuloy tayong ginagabayan ng Espiritu Santo, tinutulungan na makamit ang kabanalan upang sa gayon matiyak na ating makamtan ang buhay na walang hanggan. Kaya naman sa linggong ito, Minulmula tayo ng mga pagbasa na kahit tumanggap tayo ng makaloob ng Espiritu Santo, patuloy siya nagbibigay ng biyaya sa atin. At sa linggong ito, tatlong konkretong biyaya ang minumulat tayo na ipinagkakaloob niya sa atin. Unang biyaya o kaloob, ang biyaya na magpahayag ng mabuting balita. Iyan ang napakinggan natin sa unang pagbasa mula sa aklat ng mga gawa ng mga apostol. Napakinggan natin na matapos manaog ang Espiritu Santo sa mga apostol, nakapagsalita sila ng iba't ibang wika na namangha ang mga dayuhan na naroon sa Jerusalem, bakit alam ang kanilang sariling salita? Kung titingnan natin, may pakay ang Espiritu Santo, bakit pinagkalooban niya ang mga apostol makapagsalita ng iba't ibang wika? Nais ng Espiritu Santo na ang mga apostol magpahayag ng mabuting balita sa mga taong nanggaling sa iba't ibang lupain at iba't ibang kultura. Tayo rin, kung tutuusin, ay hinahamon na magpahayag ng mabuting balita kahit hindi pinagkaloob sa atin ang biyaya na makapagsalita ng iba't ibang wika. Dahil hindi naman inaasahan sa atin ng Espiritu Santo na iiwan natin ang ating pamilya, iiwan natin ang ating tahanan, at pupunta tayo sa ibang lugar para ipahayag ang mabuting balita. Ni hindi natin kinakailangang lumabas kaagad ng tahanan at makipagsapalaran sa lansangan, sa bus man iyan, sa tren man iyan. Ang hinihingi sa atin ng Espiritu Santo, unahin natin ang ating mga sariling tahanan, mapakinggan ang mabuting balita at doon tayo mangangaral. Kaya nga mga magulang na narito ngayon, ito ang unang hamon sa atin. Na tiyakin natin ang ating mga anak ay mapangaralan, maturuan ng pananampalatayang taglay natin. Alalahanin natin ang bininyagan ang inyong mga anak.
Ipinabatid niyo bilang pangako na palalakihin niyo ang inyong mga anak sa pananampalataya. Sa makatuwid, ang unang may responsibilidad sa paghuhubog ng ating mga anak ay kayong mga magulang. May tungkulin kayong sila ay pangaralan. May tungkulin kayong sila ay turuan, lalong-lalo na ng mga panalangin ating ng alam na alam. Subalit, itong katotohanan sa panahon ngayon, dahil ako mismo nakaranas nitong mga nakaraang buwan. Habang ako nagbibinyag, inanyayahan ko ang mga naroon, ninong at ninang. Sabi ko, sa tagubilin ng panalangin itinuro sa atin ng Panginoong Kristo, sabay-sabay nating dasalin ang Ama namin. Inanyayahan ko sila, pero kalaunan ako lang ang nag-iisa ang nagdarasal. Natapos ang panalangin, ang akala ko ayaw lang nilang sumunod. Pero nang tumawang isang ninang, tinawag kong pansin, "Ninang, bakit hindi mo dasalin ang Ama namin?" Alam niyo ang sagot ng ninang sa akin, "Father, hindi ko po alam." Tumawa ang ninong dahil akala ko alam niya. Eh di tinuro ko, "Ninong, dasalin mong Ama namin." Ganon din hindi alam. Mga kapatid, anong mangyayari sa kanilang inaanak kung ang mismong simpleng panalangin hindi kinila alam? Anong ibibigay nilang katuruan ng pananampalataya? Kaya nga, paano nila tuturuan ang kanilang anak o inaanak ng mismong pananampalatayang meron tayo, lalong-lalo na ang pagpapaliwanag? Sa simpleng pananampalataya, nananampalataya tayong may iisang Diyos na tatlong persona, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Paano nila ipapaliwanag na merong kapatawaran ng kasalanan? Paano nila ipapaliwanag ang buhay na walang hanggan kung ang mismong panalangin hindi nila alam? Kaya mga magulang na nandito, paalala ko sa inyo, hindi pangunahing tungkulin ng mga guro ng inyong mga anak na sila ay turuan. Hindi rin yan pangunahing tungkulin ng mga katekista, ng mga relihiyoso, ng mga pari at diakono. Kayong magulang ang may pangunahing tungkulin Ang mga guro, mga katekista, ay siya lamang magpapatatag at tutulong sa mga panalangin at katuruang ibinahagi na ninyo. Pero huwag ninyong iasa lahat sa mga guro sa paaralan at mga katekista ang pagtanggap ng pananampalatayang meron tayo. Kaya ang unang hamon sa atin ngayon na binibigay ng Espiritu Santo ay ang biyaya na mangaral ng mabuting balita. Simulan natin iyan sa ating mga tahanan. Ikalawa, narinig natin sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto na siyang ikalawang pagbasa ngayon. Anong sabi niya? Nabanggit niya, iba't iba ang kaloob, ngunit iisa lamang ang Espiritong nagkakaloob nito. Iba't iba ang pamamaraan ng paglilingkod, ngunit iisa lamang ang Panginoong pinaglilingkuran. Iba't iba ang mga gawain, ngunit iisa lamang ang Diyos na sumasalahat. Minumulat tayo sa pamagitan ng liham na ito ni Apostol San Pablo sa mga unang Kristiyano sa Korinto, na pinagkalooban rin tayo ng Diyos ng biyaya ng paglilingkod upang sa ganon maipamalas natin sa kapwa na hindi natin kinakailangan kumita o di naman kaya bayaran para ang kapwa mapaglingkuran. Tinuturuan tayo na isang biyaya na ipinagkakaloob sa atin ng Espiritu Santo ay ang kusang paglilingkod sa kapakanan ng iba. Kaya nga, habang pinagninilayan ko ang puntong ito, naalala ko dati ang sabi ng aking mga magulang, hindi ko alam kung alam ito ng maraming nakakatanda dito sa ating pamayanan. Sabi nila, nung panahon raw, ang tumatakbong kapitan at nananalo kasama ang kanyang barangay kagawad, walang mga sahod, walang sweldo. Ewan ko kung alam niya ng marami dito sa inyo. Talagang kusang paglilingkod ang kanilang ginagawa. Walang natatanggap na kahit piso. Pero sa panahon natin ngayon, para bang ang kakapal pa ng mukha, di ba? Lalagay ng tarpaulin na sasabihin, maglilingkod ng buong puso. Sige nga, tanggalin natin allowance mo. Tanggalin natin ang monthly salary mo. Maglilingkod ka pa ba ng buo? Dahil ako naniniwala, kung talagang kusa ang paglilingkod, hindi mo kinakailangan na may matanggap kang kapalit. Ang nangyayari sa mga lingkod bayan na sabi natin, nailuklok, naihalal, nagsisipagtakbuhan. Bakit? Dahil may napapala.
Kaya nga ituro niyo sa akin, kung meron isang lingkod bayan man lamang na matapos ang 3 taon, unang termino, matapos ang 6 na taon, ikalawang termino, makatapos ang 9 na taon, ikatlong termino, ang taong iyan namulubi habang sa pwesto. Meron ba kayong kilala? O lahat ng naglilingkod palaging yumayaman? Ngayon pa lamang, siguro kilala nyo. May mga kilala kayong kabataan, iniluklok natin, SK. Ano nga bang nagagawa nila? Isa, dalawang beses pumapasok sa barangay, gagawa ng resolution, paliga dito, paliga dyan, kayang gawin yan ng ordinaryong kabataan. Ang tunay na paglilingkod, kayang ibigay mo ang iyong panahon na walang kapalit, na hindi ka nagpapakayaman sa pwesto. Kaya walang lingkod bayan na kayang buksan ang kanyang statement of account, yung tinatawag natin SALN. Nililihim nila, bakit? Doon nyo makikita kung sino nagpapayaman at sino ang hindi. Pero totoo, matatakot sila dahil alam nila kung paano sila babatuhin ng kanilang nasasaklaw. Kaya ang kinahahangaan ko sa lahat, kung meron mang mga lingkod, iyon ay lingkod ng simbahan. Mula sa choir, sa mga nagpapahayag, sa Lay Eucharistic, sa greeters, at iba pang lingkod sa social service natin. Wala silang napapala ni piso sa simbahan. Pero nandito sila. Bakit sila naglilingkod? Dahil sa mismong paalaala ni San Pablo, nagtataglay sila ng espiritu ng paglilingkod na ang pawang hinahangad, mapaglingkuran ng Diyos at ang kapwa, at bahala na ang Panginoon pagdating ng araw dahil maliwanag sa kanila, nahaharap tayo sa hukuman ng Diyos. Sa pagharap sa hukuman ng Diyos, ang nais nila ay marinig na sila ay maanyayahan makapasok sa buhay na walang hanggan. Yun ang pinakamaganda na biyaya na kaloob na ibibigay ng Diyos. Yamang binigay mo ang iyong panahon, ang iyong sarili, ang iyong talento para paglingkuran ang Diyos at ang kapwa sa pamagitan ng simbahan, bahala ang Diyos na pagkalooban sila ng biyaya pagdating ng takdang panahon. Ikatlo, narinig natin sa Ebanghelyo, sa araw mismo na si Jesus ay muling nabuhay, dinalaw niya ang kanyang mga alagad at nabanggit dito, sinabi ni Jesus sa kanila, Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ang patawarin ninyo ng kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi ninyo patawarin ay hindi nga pinatawad. Isang realidad na binibigay rin sa ating kaloob na biyaya ng Espiritu Santo ay ang biyaya ng pagpapatawad. Bakit? Dahil alam ng Diyos na ang bawat isa sa atin, sinasama ko ang aking sarili, tayo ay mahihina, tayo ay marurupok, tayo ay nagkakasala. Kung tayo ay may kahinaan, may pagkakasala na nagagawa, dapat mas lalo tayong malawak ang pag-unawa na kaya nating magpatawad sa ating kapwa, na katulad nating mahina, na katulad nating nagkakasala. Dahil kung ang Diyos nga, nagagawa natin ng pagkakasala paulit-ulit, at kapag tayo dumudulog, hindi niya ipinagdadamot ang kanyang awa at habag, tayo pa kaya? Mga kapatid, ito ang ikatlong biyaya na minumulat tayo ng Espiritu Santo. Pinagkalooban niya tayo ng biyaya na magpatawad. Ipamalas natin iyan, iparamdam natin sa mga taong nagkasala sa atin. Dahil walang saysay ang pagdulog natin sa Diyos at sasabihin natin, patawarin mo kami sa aming mga sala, katulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Kung ang katotohanan, hindi natin kayang patawarin ang mga nakagawa sa atin ng masama. Binigyan tayo ng biyayang ito, gamitin natin. Mas magiging magaan at magiging payapa ang ating kalooban kung matututunan natin magpatawad sa mga nagkasala sa atin. Tatlong biyaya ang binibigay sa atin ng Espiritu Santo upang sa panahong kasalukuyan, magampanan natin ang mismong kalooban na hangad niya. Unang biyaya, ang biyaya ng pagpapahayag ng mabuting balita. Ikalawang biyaya, ang biyaya na makapaglingkod sa kapwa. Ikatlong biyaya, ang biyaya na magpatawad sa pagkakasala ng iba. Sikapin natin, mga kapatid, na ang tatlong aral na ito na napulot na naman natin mula sa mga pagbasa, hindi lang tumimo sa ating isipan at kalooban, bagkus maisabuhay natin. Dahil ang nagsasabuhay ng tatlong biyaya na ito, ang Espiritu Santo, tunay na namamayani sa kanyang puso. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen.